Dear D J Cory, nagapadala ako sang kwarta sa girl nga ka-phone ko. Ooh. Itago lang ako sa ngalan nga Roy. Hindi maintindihan sang iban kun ngaa single pa ako hasta subong. Kag kun, kag kun ngaa hindi ako makakita sang special someone or true love. I-share ko anay ang background ko. Nag-umpisa ang tanan sang second year high school pa lang ako. Nakipag-break ako sa crush ko nga nangin girlfriend ko. Tungod sa rason nga ginbaylo ko siya sa latest crush ko. Nga itago ta lang sa ngalan nga Jelly. We were both best friends that time. Best friend kami since uh, second year high school. Hindi ko hindi ko gid ma-deny sa kaugalingon ko ang feeling ko para sa iya. Every time nga magkitaay kami sa school, ginadul-ong ko siya sa, sa classroom niya. Tapos kung mag-istoryahanay kami, hindi namon ma-avoid nga magtulokay sa mata. Kag ginakilig gid kami pareho. Kung kis-a, upod pa kami nga magkaon, kag damo lang kami ginaistoryahan ng mga bagay about sa life. Hasta nga nag-abot sa point nga nabatyagan ko na nga na-fall. Na-fall na gid ako kay Jelly. Hambal ko sa iya nga, damo man ako nangin crush sa school naton. Halos tanan nga gwapa sa campus gin-consider ko nga crush. Kag halos tanan nga nangin crush ko nangin girlfriend ko. Pero sang nag-abot ka sa kabuhi ko, I gave them all up because you're beautiful. Hindi lang sa pisikal nga aspeto, pero tungod man sa imo nga batasan. You are beautiful inside and out. Ginuyatan ko ang kamot niya, kag ginpamangkot kung pwede. Pwede ko bala siya mangin forever. Oh. <laughs> Nakibot ako. Sang ginuyatan niya man ang kamot ko kag naghambal. Yes. Kag didto na nag-umpisa ang pagiging official boyfriend kag girlfriend namon. Sa sobra ko nga kalipay, ginbalita ko sa nanay ko. Fast forward, nagkitaay kami sang nanay sang girlfriend ko during our card release day. Na-surprise ako sang ginhambalan niya ako nga, welcome ka gid sa balay namon. Nasugid sa ako ni Jelly nga kamo na. Yes! Sa wakas, natuman gid man ang handom ko nga mangin legal kami ni Jelly on both sides. My life has changed ever since nakilala ko siya. Mm. Moving forward, ara na kami sa point nga mas nagdalom pa gid ang relationship namon until such such time that we took different paths. Sang first year college kami, nabudlayan na kami mag-communicate tungod lain-lain ng school namon nga ginsudlan. Siya, nag-eskwela sa isa ka private school kag ako naman sa state university. Wala naga-timingan na yung oras namon, talagsa na lang kami nagakitaay. Kung magbisita ako sa balay namon, Uh, amo na kami ma... Kung, kung talagsa lang kami kita ay, kung mabisita ako sa balay nila. Kung kis-a, wala gid. Okay. So fast forward to two thousand ten. Sa wakas, isa na ka university ang amon nga ginsudlan. Gani permi na kami nagaupdanay. Pero in the middle of that year, may nag-message sa akon sa Facebook nga classmate ko sa college. Hmm. Hindi ta na lang siya pagpangalanan. Gin-message niya sa akon ang number sang isa ka babayi. Itago ta siya sa ngalan nga Beth. Kag diri na nag-umpisa ang kalbaryo ko. Okay pa naman kami sang girlfriend ko. May agreement kami nga bisan nagapalanggaanay kami. Studies gihapon ang priority namon. Hasta nga makatapos kami sa college. Palangga ko siya kag ginarespeto. Ginpadako siya sang maayo sang ginikanan niya, gani hindi siya ang type sang babae nga modern or liberated. Kabalo siya mag kabalo siya magpugong. Uh, Kabalo siya sang iya nga limitasyon. Hindi lang kami or hasta lang gid kami ah, sa kiss, hug, holding hands, pero wala nagalapaw dira. In short, we we had never been intimate. Hambal niya ihatag niya lang sa akon kunong pagkababayi niya kung makatapos na kami pag-eskwela. Kag stable na. Kag makapakasal na. Ginarespeto ko ang desisyon niya. I know, mabudlay para sa isa ka lalaki, pero palangga ko si Jelly kag handa ako nga maghulat. Pero wala siya. Pero wala siya kabalo nga sekreto ko nga ginalapas ang mga agreement o understanding namon. Wala kabalong girlfriend ko nga sa amo to nga tiyempo nakikipag-phone ako kay Beth, sa babae nga nakilala ko lang sa telepono. Halos adlaw-adlaw. Ambot, hindi ko maintindihan ang kaugalingon ko. Every time nga mag-phone siya kami, daw ara lang ko sa lain nga kalibutan. Kalibutan nga imbento sa akon nga ima- imahinasyon. Kag sa kalibutan nga ina tanan nga mga fantasies ko kaya ko tumanon. Pwede ako mangin boss kag siyang sekretarya, professor kag siyang estudyante, doktor kag siyang pasyente. Ang tanan nga role-playing, plot o kung eksena nga makita niyo sa Nyorn, <laughs> nagakatabo sa imahinasyon ko kung naga-phone kami ni Beth. Yes, mahambal ko nga na-addict ako sa bagay nga ina until such time nga nagapadala na ko sang kwarta sa babae nga ka-phone ko.
Kun kis-a cash, kun kis-a five hundred pesos nga load. There was even a time nga nagborrow pa ako kwarta sa girlfriend ko kay na-short ako. Nabuhinan ko ang kwarta nga kuntani pang tuition ko. And as expected, naglabot na sa point nga gusto niya na ni Beth, ang babae nga ka-phone ko, nga makipagkita sa akon in person. Kabaylo sang one thousand five hundred pesos nga ginapangayo niya. Tungod na curious ako, nakipagkita ako sa iya. Nag-meet kami sa isa kasikat nga donut shop. <laughs> Sa amo to nga time, nagligoy ako sa panghapon ko nga subjects. Rason ko kay Jelly, nagsinakit ang akon nga tutunlan. Kag daw hilanaton ako. Pagkikita ko kay Beth, hindi ko ma-deny nga napukaw ang pagkalalaki ko. Yes, mas labaw sa gihapon si Jelly sa katahom, pero kung paano siya gina paano ko siya gina-imagine kung mag-phone sheggs kami, hindi maglayo sa personal. Sexy siya, may tsura, maputi, pero siya ang type sang babae nga hindi mo ma, hindi mo dapat seryosohon. I don't know kung call girl gid man siya. Nauya man ko bimamangkot eh. Kay basi ma-offend siya. Pero siguro amo gid. Kay nagapangayo siya kwarta sa akon kabaylo sang kalipay nga mahatag niya. Pagkatapos naman mag-coffee, nagdiretso kami sa lodging house. Kag didto ginhimo namon ang mga bagay nga ginahimo namon sa amon nga imagination kung naga-phone sheggs kami. Daw kaangay lang nga ara kami sa isa ka <laughs> porn pornographic movie. Na, doon mo na siya. Pila ka position and style ang gin-try namon. Pati hagdanan, baw. As in, tanan gid ya. Wala sang parte sang lawas ko nga. Wala niya ginpaagyan sang iya nga tongue. Ay, nakakaloka. Palaban si Beth. Halata gid nga sanay na. Siya pa kung kis ang nagamando kung anong himuon, kag kung paano siya i-drive. <laughs> Hindi ko na madumduman kung pila ka beses, pila ka rounds. Basta sa iya ko ginpaupok ang tanan ko nga kauhaw kag pag-agwanta kag pagpugong sa miga ko sa relasyon namo ni Jelly. Kag sa amo to nga tiyempo nalipat ako nga may girlfriend gali ako. Sa mo nag-check out na kami, didto ako na marasmasan. Pagbukas ko sang phone ko, may pulo ka missed call si Jelly. May mga text and messages sa Facebook nga wala ko mabuksan. Tungod ginhungod ko nga i-silent ang cellphone ko. Na ano ka? Okay ka lang? Nga wala ka gasabat. Nagtawag ko kay tita, wala ka man kuno sa balay niyo. Mga text kag messages ni Jelly. Pero sa tanan nga ato, nalusot. Pero ang tanan nga ato nalusutan ko. Nalusutan ko.
Ginrasonan ko siya nga ara lang ako sa kwarto natulugan kag wala nagwa-gwa, so abi nila sa balay naglakat ako. Padayon sa gihapon ang amon nga relasyon ni Jelly, pero padayon man gihapon ang amon nga phone sheggs kag pagpangawat nga kalipay ni Beth. Kag syempre may kabaylo ina tanan, rason nga naga-short ako sa kwarta. Sang una may savings pa ako sa sobra sa allowance ko nga ginahatag sang parents ko. Pero sa nakilala ko si Beth, bisan snacks daw hindi na ko kabakal, daw hindi ko na malibre si Jelly. Pero wala man sa gihapon nakahalata uh, sang pagbag-o sa akon ang girlfriend ko. Sweet man siya gihapon kag tama ka caring. Si Jelly ang type sang tao nga wala gamo. Or grabe lang gid ang iya salig kag respeto sa akon. Kay sa pila namon ka tuig nga pag-upod, napakita ko man sa iya kung paano ko siya kapalangga kag ginarespeto. Nagkakagilty na ako sa mga ginapanghimo ko. Sa atubang niya, ako ang ideal nga lalaki. Ang lalaki nga hambal niya pakaslan niya. Pero sa likod sina tanan, I was the opposite of everything that she imagined. Wala siya kabalo nga may ginahimo ko nga kamalamalahan. Puro ako kamanyakan, ginatonto ko siya. Palangga ko siya, pero every time nga magtawag si Beth, hindi ko mapunggan ang kaugalingon ko. Beth became my favorite mistake. Until such time nga na-realize ko nga hindi ko deserve, hindi ako deserve ni Jelly. Sa pinsar ko, matarong siya klase babae, mabuot, maalam, pero nga ginaamo ko ina siya. Siya ang babae nga dapat ginaseryoso. Kaugag sakon. Ako ang may diferensya. Gani ako na lang anay ang mapalayo. Oo, nagpalayo ako kay Jelly hasta nga siya na mismo ang nagtapos ang relasyon namon. Eventually, nauntat ang amon communication, naggrad- nag-graduate kami, nga wala closure. Nag-graduate si Jelly nga may balon nga kalain sang buot sa akon. Nakatapos kami nga wala matuman ang amon nga handom. Naglakat ang mga inadlaw, binulan, tinuig, nauntat na gid man ang kabuangan ko kay Beth. Kag nakipagrelasyon man ako sa iban nga babayi. Pero wala sang may nagadugay. Kumbaga hindi seryoso si hindi seryoso. Kay si Jelly ang ginahimo ko nga standard kung magsulod sa isa ka relasyon. Kung hindi nila matupungan o kung malapawan ang qualities ni Jelly, hindi silang babae nga pwede ko seryosohon. And all those times, nagalaom man ako sa gihapon nga makita ay kami ni Jelly kag basi pa lang, basi pa lang may chance pa kami.
Pero Jelly was totally out of my life. Block na ako sa Facebook niya, kag hindi ko naman siya makontak. Hindi ko makontak mga numbers niya. Nagtry ko kadto sa balay nila pero gintabog ako sang brother niya. Kag si mama niya nga dati close ko, wala nagasapak sa akon. Balaan ko man nga nasakitan ko gid ang pinalangga nila nga anak, gani ginintindi ko na lang. Basta ang nabalaan ko lang, nag-abroad si Jelly, nagtrabaho bilang nurse. Fast forward, <sighs> summer of twenty twenty-two. I was single. Ara ako sa isa ka mall, sa grocery. Sa may nakita ako nga pamilyar nga itsura. Hindi ako pwede magsala. Si Jelly. Ginobserbahan ko siya from a distance. Siya man gihapon ang Jelly nga palangga ko. Ang babae nga ideal woman ko. Ang babae nga ginpormisahan ko sang forever. Nagwapa pa gid siya. Nag-amat-amat ako palapit sa iya. Tapos gulpi lang nagkuba-kubang dughan ko. Pero ginbatuan kong ginabatsyag ko. Sa pinsar ko, it's now or never. Kinahanglan ko siya maistorya. Dugay ko na siya ang ginapangita. Kag kun may tsansa nga mangayo ako sang kapatawaran sa iya, himuon ko. Kag basi pa lang man may tsansa nga matadlong ko ang isa ka biggest mistakes sa kabuhi ko. Jel, hambal ko sa iya. Nagdako gid ang mata niya sa makita niya ako. Uy, Roy, ikaw na, kamusta ka na? Hambal ni Jelly sa akon. Ay, nadula ang kulba ko sang ginsapak niya ako. Nadula ang kulba nga ginabatsyag ko kay naga-expect ako nga isnabon niya ako. In, nga as if well, hindi niya ako kilala. Okay lang ko, Jel. Ikaw, kamusta ka na? Nagwapa ka na gid. Sus, bulero ka man gihapon, sabat niya. Wala na ako nag-uyang sang tiyempo. Jel, I don't know if this is the appropriate place or time. I've been trying to reach you pero wala na ko contact sa imo. Sorry gid, Jel, sa tanan-tanan. Hambal ko sa iya. Nagkadlaw siya. <laughs> Ay sus ah, dugay na to bala. Bata pa kita to. Wala na to ah. I'm good now and I'm sure okay ka man. Masugpon ba tani ako nga hindi ako okay kay siya man gihapon ang ginapangita ko. Pero nakita ko si Jelly nga nagtulok sa lain nga direksyon kay may nagtawag sa ngalan niya. Isa ka lalaki nga may kugos nga bata. Siguro mga two years old. Nagpalapit siya sa amon. Ay, Roy, husband ko gali, kag kid namon. Hambal ni Jelly. Ginkamusta ako sang lalaki. Ang husband ni Jelly. Ti, Roy, nang malakat na kami ha. Nice seeing you. Hambal ni Jelly.
Kag samtang ginatulo ko sila nga nagalakat palayo, amo ini ang nagadalagan sa pinsar ko. There she goes. My Jelly. My ideal woman. My totga. The one that got away. Ang babae nga ginpalangga ko pero wala ko ginhalungan. Hasta diri na lang ako. Madamo nga salamat. Love, Roy.
Huy! Bakit naman parang matamlay ka? Nako! Knows mo na bala ang Growtol Mega? Mm, Growtol Mega, multivitamins ini para sa mga teens and young adults nga may edad twelve years old pataas. Ang isa ka box ini is eighty capsules ang sulod. No? Isang capsule lang sa isa ka adlaw, sapat na. O, para sa diin ini siya. Syempre, para may energy ikaw, loves. Bakod ang imong immune system, mangin mas mataas, matalas ang imong pinsar, mas mangin matalas ang imong pinsar, mangin normal ang imong blood circulation, ma-improve ang imong skin appearance, kag mangin manami ang imong tulog. Growtol Mega!